Naka-play na ba?
Yan, okay na yan.
Oh, sundan niyo ako! Sundan niyo ako!
Wala sumunod.
Kung napapanood mo ito, ito na ang sign. Mag-beach ka na. Magandang araw. Araw nga ng Sabado ngayon. Kakalabas pa lang namin sa office. Kaya niya si Monica, bababa na rin. Ito na nga rin sila Christopher at si Chloe naghihintay na sa baba. Ito nga rin si Mike ready ready na gamit ang kanyang motor. Pupunta nga pala kami sa Capones Island. Doon kami magti-day trip. Matagal na nga namin ito napagplanuhan, sa wakas ay matutuloy na rin. Ito nga't nakasakay na kami ng yellow jeep. At dito na nga dumating na nga kami sa Victory Terminal, papuntang Zambales. Ayun nga si Tupe, nag-aantay sa labas ng CR habang nagbibihis si Chloe at si Monica. Ayan nga si Monica nakapagpalit na at mo naman parang artista. Ayan na rin sila Chloe at saka si Christopher, dumating na. Dali-dali na rin kami sumakay niyan sa Victory Liner, papuntang San Antonio, Zambales. Bali dito nga kami pumwesto sa bandang likod. Sa harapan namin nakapwesto si Monica. Wala pang ilang sandali ay lumarga na ang aming sinasakyang bus. Kung nagtatanong kayo kung bakit wala si Mike, opo, magmomotorsiklo lang po siya hanggang San Antonio. Sa haba ng biyahe, pinili muna naming maidlip. Hanggang sa kami nga ay nagising dito na sa may bandang San Marcelino, kalapit na bayan ng San Antonio. Pagdating nga namin sa bayan ng San Antonio, naabutan na namin tong si Mike nag-aabang sa amin. Dito nga pala sa San Antonio, Zambales, sikat ang mga isla katulad ng Capones at Camara Island. Ganon din ang mga cove katulad ng Talisayin, Anawangin, Nagsasa at Silangin. Pagkababa nga namin, nagpicture muna kami at dali-dali kaming pumunta dito sa palengke para mamili ng aming mga kakailanganin. Una na nga namin pinuntahan itong bilihan ng hotdog at bumili kami dyan ng isang balot. Ang plano nga pala namin ay bibili kami ng mga iihawing mga pagkain. Diyan nga ay nakabili na rin kami ng isdang tilapia. Sama-sama na nga rin kaming bumili dito para masaya at walang iwanan. Pagkatapos ay dito nga rin kami sa may gulayan, bumili kami ng sibuyas, ng kamatis. Yan ay pang-stuff namin na sa binili naming pusit. Dito nga sa pwesto na ito ay napakarami naming nabili. Bago nga pala kami pumunta sa lugar na ito ay sinigurado muna namin nilista namin ang aming mga bibilihin. Ayan nga, kine-check namin isa-isa kung ano-ano nga yung mga nabili na namin at mga hindi pa namin nabili. Mahirap na baka kulangin kami, mas maigi na kung susobra.
Tamang budget nga lang din kami yan at buti nga swak na swak yung aming estimation. Dito na nga rin pala kami bumili ng mga uling. Pagkatapos nga namin bumili ng mga gulay na iihawin katulad ng okra at talong at mga iba pang condiments, dito naman kami sa bilihan ng mga prutas. Dito nga ay bumili kami ng isang kilong saging at bumili din kami ng isang pakwan na napakatamis. Mainam na bumili nga kami nito dahil masarap kainin ito lalo na sa mainit na panahon. Pagkatapos nga namin bumili ng mga gulay at prutas, dito naman kami sa may bilihan ng sunglasses. Dito nga ay ako na nga lang ang bumili dahil ako na nga lang pala ang walang sunglasses. Mahirap na at nakakasilaw ang mainit na panahon, lalo na ngayon mga puyat pa naman kami. Eto nga't namili na ako dyan at nagsukat-sukat na. Eto nga ay napili ko yung mas madilim sa mata, mahirap na mas nakakasilaw kasi sa labas ngayon dahil na sobrang-sobrang init. Pagkatapos nga nito ay bumili naman kami ng aming mga agahan. Bumili nga kami doon ng kanya-kanya naming mga kakanin. Pagkatapos nga nito ay pumunta na kami dito sa grocery. Dito nga sa grocery ay bibili kami ng mga inumin namin katulad ng Coke at ng tubig. Dito nga ay bumili na rin kami ng iba't ibang chips at ng mga biskwit. Pagkatapos nga din pala nito ay bumili kami ng roasted chicken, kaso nga lang hindi namin nakuhanan sa vlog. Ito nga kanya-kanyang bitbit na kami papunta sa sakay ng tricycle papunta sa Barangay Pundaquit. Doon nga pala sa Barangay Pundaquit, doon ang aming drop-off point. Kung pupunta ka ng mga isla at ng mga cove, aabutin nga pala ang biyahe mga 5 to 10 minutes mula dito sa palengke. Sinigurado nga pala namin na nabili namin ang lahat bago kami umalis. Eto nga, sumakay na nga pala kami ng tricycle. Dalawang tricycle nga pala ang inarkila namin dito dahil hindi magkakasya kung isang tricycle lang ang kukunin namin kasi may mga bitbit pa kami mga gamit. Dito nga pala ay magkasama kami ni Monica. Sa kabila naman magkasama si Christopher at si Chloe. Bali ang bayad nga pala sa tricycle, 40 pesos per person papuntang Pundaquit kung manggagaling ka ng palengke. 2 linggo nga bago nito ay nagpa-reserve na kami sa aming contact person sa Pundaquit. Mas maigi na magpa-reserve ka, lalo na kapag Sabado at Linggo ang balak niyong pumunta sa mga isla or sa cove. Ito nga at nakarating na kami dito sa may dulong bahagi ng kalsada ng Pundaquit, dito sa may tabing ilog. Dito nga magiging drop-off point namin papunta sa isla ng Capones. Ito at dumating na nga rin si Mike, nagmotor pa rin siya papunta sa Barangay Pundaquit. Dito namin imi-meet ang bangkero. Dito nga sa pwesto namin ay natatanaw na namin ang napakagandang isla ng Capones Island. Maging ang mga bundok sa paligid na talaga namang nakakapagbigay ng relaxation. Tingnan mo naman yung paligid, oh, talaga namang napakaganda, mapapamangha ka na lang talaga. Talaga naman ang lugar na ito ay pinupuntahan talaga ng mga turista. Lalo na ngayong summer, talaga namang punuan ng mga parkingan dito.
Dito nga ay tamang hintay lang kami sa bangkero. Talaga niyo namang makikita mo ang excitement ng mga kasama ko dito. Eto nga, after 48 years ay dumating na rin ang aming bangkang sasakyan. Tamang lagay na nga rin kami dyan ng mga gamit namin. Eto nga si Tupe, talaga makikita mo naman sa kanyang talagang kasiyahan. Tulong-tulong nga kami dito nag-akyat talaga ng aming mga gamit. Pagkatapos niyan, ay isa-isa na nga kami umakyat sa bangka. Buti nga sa mga oras na ito ay hindi malakas ang alon. Mas mahirap kasi umakyat ng bangka kapag maalon. Eto nga at paalis na ang bangka. Dito nga ay hindi mawawala ang pagsuot ng aming mga life jacket. Isa ito sa protocol ng mga bangkero pag pupunta ng isla o kaya ng cove. Ang biyahe ng bangka papuntang isla ay umaabot ng mga 5 minuto. Mainam na rin na ang masakyan naming bangka ay merong bubong katulad nito. Talaga naman ang init ng panahon ang kalaban mo dito. Bukod pa dun ay naglagay na rin kami ng mga sunscreen namin. Iba na rin talaga ang init ng panahon ngayon. Tingnan mo naman yung dagat, oh, napakagandang pagmasdan. Ang sarap naman nga kahit minsan ay hindi naman opisina ang palagi namin nakikita, nakaharap sa computer, sumasagot ng tawag. Ngayon ay sama-sama naman kaming naglalakbay at pumupunta sa magandang tanawin at ini-enjoy talaga ang paligid. Minsan na nga lang ito, buti na nga lang at natuloy. Deserve naman talaga natin ang mga bagay na ito lalo na at pinaghirapan natin. Hindi naman pwede na puro trabaho na lang ang nasa isip natin. Magdaan din naman tayo ng panahon para sa mga sarili natin. Enjoy natin ang mga katulad nito at magtanggal ng mga stress. Di rin talaga biro ang pagtatrabaho sa call center. Kalaban mo ay puyat pati ang stress sa pagsagot mo sa mga irate customer. Tapos magdamag ka pang nakaharap sa radiation ng computer. Buti na lang talaga at nakulayan ang aming pagpunta dito sa isla. Eto nga at nakarating na kami dito sa isla. Ang dami rin talagang pumupunta dito mga turista oras-oras. Maglalaan lang sila ng ilang minuto o ilang oras tapos ay aalis na rin. Kami nga ay isang buong araw ang aming gugugulin sa lugar na ito. Dito nga pala ay wala mga establishmentong nakatayo. Kaya naman kapag balak mo mag-stay dito maghapon, ikaw talaga ang maghahanap at didiskarte kung saan kayo pupwesto. At dito sa may batuhan, dito nga ay napili namin pwesto kung saan kami maglalagi hanggang maghapon. Ang mga pwesto dito ay talaga namang first come first serve. Mas maigi na kapag pupunta ka dito ay magdadala ka talaga ng silungan. Kung ang hanap mo talaga ay white sand, dito lang yun sa mga isla kumpara sa mga cove or sa may barangay beach proper. Nagtatanghali na nga ito at talaga naman naghanda na kami ng mga kakainin namin. Nag-ihaw na kami dyan ng tilapia at naggayat si Monica ng mga pangsawsawan. Pagkatapos nga nito ay sama-sama na kami na nananghalian.
Ang mga ulam pala namin yan yung inihaw namin tilapia, yung hotdog, may inihaw, okra, talong, pusit. Meron din kaming itlog na maalat, may pakwan, may saging. Napakasimple nga lang ng mga dala namin pagkain, pero talaga namang napakasarap kumain. Habang nalalasap namin ang simoy ng hangin at habang namamasid namin ang mga tanawin. Tignan mo nga naman, may patustos pa kaming nalalaman. May tamang tawanan, tamang kwentuhan. Sino ba naman hindi mapaparami ng kainin talaga naman? Pagkatapos nga nito ay nagpahinga kami ng konti at eto na, lingguan na. Kahit katirikan ng araw, hindi na talaga kami mapipigilan. Ang saya talaga ng mga bonding na katulad nito. Hindi namin ito malilimutan. Wala pa kaming mga katulog-tulog niyan, pero dyan hindi talaga namin naramdam. Sabik na sabik na nga rin ang bawat isa na maligo. Tamang lakad nga lang kami dito hanggang papunta kami sa may dagat. Pag nandito ka talaga, syempre hindi mawawala ang pagkuha ng larawan. Meron pang paganito si Monica. Kunwari naglalakad. Syempre papatalo din ba si Chloe? Si Tope nga pala nangunguha niyan. Tingnan mo naman, napakaganda talaga ng tanawin. Parang sa painting mo lang makikita. Tignan mo yung dagat, oh, yung bundok, yung mga ulap. Wala ka na lang talaga ibang gagawin kundi enjoyin yung tanawin. Lalo na't kasama mo ang iyong mga kaibigan. Eto nga po, ano ang pinaggagawa pa namin bago kami maligo. Ito nga si Monica, may pahabol-habol pa sa camera. Tignan mo naman, oh. Ang saya-saya, di ba? Talaga naman nag-e-enjoy ang lahat. Eto nga at sumuong na kami sa tubig at naligo. Mga tuloy-tuloy pa rin ang aming tawanan, kulitan, at magdamagang kwentuhan. Ang sarap din talaga minsan na ilubog mo at ibabad ang iyong katawan sa dagat. Talaga naman ang pagod mo sa trabaho ay tiyak mo makakalimutan. Tignan mo naman yung araw, no? Katamtaman lang. Di sobrang laki, hindi sobrang hina. Talaga naman na mafe-feel mo na sa bawat hampas nito ay maiibsan ang iyong mga kalungkutan. Pati na rin ang mga nakaraan na nagbigay sa iyo ng kabigatan. Uy! Talaga naman sinulit namin ang paliligo. Umabot ata kami ng 4 na oras. At eto nga, sa bawat kasiyahan ay merong pagwawakas. Sa mga oras nga na ito ay naghahanda na kami pabalik sa aming bangka, dala ang aming mga gamit. Pero sa aming pag-alis ay baon namin ang mga alaala na hindi namin makakalimutan. Kaya salamat, Capones Island, sa mga ilang sandali na kami ay namalagi, at ito'y magsisilbing lakas namin sa aming pagbabalik sa aming mga trabaho. Ang OA. Siya, ito na, nakasakay na kami sa aming bangka. Pabalik na kami sa barangay proper. Kaya hanggang dito na lang, paalam.